What ya think?
Watcha? Mali, mali. Wait lang. <laughs> Kasi may hawak ako eh. Isang araw na naman ang isang uh, ha? Ano? Ayoko! Dito lang ako sa gilid. Tignan mo yung tingin niya sa akin para akong buto. <laughs> Isang makulit na katanungan na naman ang ating tatanungin sa mga ka-M B natin dito sa labas. At ang tanong natin for today, kung lahat ay pantay-pantay, bakit may find your height? What you think? Tara, tanungin muna natin si kuya na may aso. Tara, dito ka, halika. Ay, ayaw, ayoko na rin, wag na. <laughs> Iba yung tingin sa akin ng dog. Ay, bago lang lahat, pangalan muna ng lahat. Pangalan?
Joseph.
Joseph.
Ian po.
Ian.
Clark.
Cla- Clark?
Leo po.
Leo and?
Adriel po.
Adriel. Ayan, ang ating katanungan. Kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit may find your height?
<laughs>
<laughs> Bakit?
Hindi ko po alam kasi maliit po ako. Mas matangkad po sa akin.
<laughs> Oh, ikaw, ano?
No comment po.
<laughs> Oh, yung iba, halika kayo dito. <laughs> Oh, ikaw. Hina- nagpapahabol sila. Oo, ikaw, ikaw. Bakit may find your height?
Hindi ko po alam.
Kasi flag ceremony. Oh, ikaw.
Hindi ko rin po alam.
<laughs> Hindi, ikaw.
Hindi ko rin po alam.
Oh, uh, salamat. <laughs> Natin, mother, um, si Ate J.
J.
Ang tanong lang natin, kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit may find your height? <laughs> Bakit may find your height?
Para ma-find yung height.
<laughs> Oh, ayun, wow, para mahanapan.
Height.
Oh, tama din. Hindi ba dahil may flag ceremony?
Absent yata ako.
<laughs> Salamat po. <laughs> Jovi.
Joby po. Yes.
Ayan. Ang tanong lang natin, kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit may find your height? <laughs> Stand si ate.
Bakit may find your height?
Your height. Eh, pantay-pantay naman.
Hindi naman hindi naman lahat ng height is ta same ah.
Sa bagay. So, ano ba dapat ang level muna natin? Maliit sa matangkad o matangkad sa maliit?
Maliit to matangkad.
Saan? Saan ka madalas na?
Anong gusto mo? Malaki o maliit? Siyempre malaki.
Sa bagay, salamat po.
Oo.
Oh, sige na nga, pagpalain kayo. <laughs> Ate Irene, tanong, kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit daw may find your height?
Ano, depende rin kasi sa lahi, 'di ba may mga <laughs> yung lahi nila maliliit, meron din yung mga lahing matatangkad.
Totoo din, ang talino ng sagot. Sige, bye-bye. <laughs> Salamat po!
Ashley po.
Ashley and Venice, ayan.
Venice.
Tanong natin, kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit may find your height?
May, may
Bakit may find your height?
find your height?
Oo. Kung lahat ng tao ay pantay-pantay, bakit may tinatawag na find your height?
I don't know. I don't know.
Ako na lang po ang sasagot. <laughs> Ano, bakit?
Siguro po kasi hindi po talaga pantay-pantay.
<laughs> Binali na lang niya yung tanong. <laughs> Ikaw.
Okay na yan.
Okay na yun. Salamat. Thank you, thank you. Twinning moments kami talaga. Anyway, mga ka- eto, tinatawag talaga natin na pantay-pantay. <laughs> Walang pinagkalayo. Oh, talagang uh, mas lighter lang yung hair niya kaysa sa akin. Pero mga ka-M B, ayan nga po ang mga sagot ng ating mga ka-M B dito sa labas. At napakakukulit nga naman talaga nila. Although mahirap yung tanong ha, na nairaraos pa rin nila yung mga sagot. Kaya naman, mga ka-M B, abangan ulit sa mga susunod na araw kung ano pa nga ba ang mga natanggap nating makukulit na tanong para sa ating WatchaThink. Dito lang yan sa Morning Balitaktakan.
Ayun, maraming maraming salamat, Miss Bea.
Ayan.
Ako din eh, napaisip.
Oh, pag ikaw, sasagutin mo yung WatchaThink na tanong natin, ano yung sagot mo?
Oo. Mm, ikaw muna.
<laughs> Wait lang, parang kine-question ko pa yung ano eh, yung buhay ko.
<laughs>
Bakit nga ba may ganong tanong?
Ako din eh, napakamot ako sa ulo ko.
<laughs>
Oo, pero para sa akin kasi, ah, pantay pa, may mga iba pang ah, paraan para masukat ang pagkakapantay-pantay ng tao.
Oo.
Pero yun nga lang, pinalad tayo at medyo matangkad-tangkad pa.
Wow! <laughs> Aray ha. Grabe.
<laughs>
Alam nyo mga ka-M B, walang araw dito sa Morning Balitaktakan na hindi ako naasar dahil sa height ko.
Oo. <laughs>
Diba? Parang hindi na ta- hindi na ata tayo pantay-pantay dito eh.
Si Bea nga mas matangkad pa sa akin or magka-height lang ata kami eh.
Hindi, okay lang yun. Okay lang yun.
<chuckles> Ah, basta ang malinaw, ikaw yung nasa una.
Oo, tanggap ko. Hoy!
<laughs>
Oh, la- ramdam ko yun tuwing flag ceremony. Ako yung laging nasa harapan tas may hawak ng placard ng section namin.
Oo. Oo.
'Di ba? Oo nga, parang question ko, bakit yung maliit yung ano, pinaghawak nila ng placard ng section?
Pero mas ma- <laughs>
'Di ba?
Oo, 'di ba?
Hindi ba dapat yung ano, matangkad?
Matangkad para kitang-kita, oo.
Oo. Hindi talaga pantay-pantay ang mga tao, mga ka-M B.
<chuckles>
Wag ninyong ano. <laughs> Charot.
Pero maganda yung kwan, uh, nung high school ako naranasan ko din. Ako yung nagpapapila. Oo, ako yung class president nung fourth year kami.
Ay.
Oh, pila!
<laughs> Mga gano'n, oh, gaganon, la, la, magla-line up sa labas ng classroom, gano'n.
<laughs> Mm. At ayun nga no, um, parang tama nga yung sagot mo no, Sir, ah, I mean Charles, kasi may mga ibang aspeto na pwedeng magkapantay-pantay ang ibang tao.
Mm.
Pero when it comes to height, sabi nga nung isa nating ka-M B, depende sa lahi kasi yan.
Mm. Oo, pero pantay-pantay, bakit kailangang ma-find your height?
Mm.
Kasi para pantay-pantay tayong makakapanood sa kung anong mang pinapanood natin.
Oo. Uy, ang galing!
<laughs> Mailusot lang eh.
Oh!
<laughs>
Ayan.